Ito po yung mga sisiw mga ka-farmers na nasa labas na i-transfer natin. Pero ngayong araw ay yan ang makikita nyo yung isa. Palaging kumukuskus sa kanyang mata. Yan, yan, yan yung itim. So yan yung mga mata nila. Yan o, pumipikit. Kasi kagabi nag-brown out pa. Kaya parang kinakagat yan ng mga lamok. At the same time, meron ding namamaga mga ka-farmers dahil nung ilang araw yung ulan dito sa amin. So parang nagkakasipon sila. So yun, mapapansin nyo yung nakaraang video na yung iba nagsisimula ng nanamlay. So yan o, nananamlay talaga sila. So lahat ng game fowl na mga sisiw ay pinasok ko dito sa loob ng brooder. Yung natira doon ay yung Shamo natin, merong Shamo at saka yung mga heritage breed. So hindi yung tinamaan ng o wala pang sign na yan o, kumukuskus palagi sa kanyang mata. So wala pang sign yung mga heritage breed ng ganito na palaging kinukuskus o lumuluha yung mga mata. Ito lang ang mga game fowl ang yan o. Ito lang yung mga game fowl yung tinamaan ng ganito na lumalabas na o lumala na. Kaya pinasok ko agad dito para hindi na lalong lumala at gagamutin natin ito. So ito yung bibigyan natin ng gamot na Aquadox para hindi na masyadong lumala yung... Ang problema kasi dyan mga ka-farmers, kaya lumuluha yung mata at na merong mga sugat ito dahil kinukuskus nila sa kanilang daliri. So yung kuko naman nila, yan no, yung kuko naman nila ay napakatulis kaya nasusugatan yung kanilang mata. So yan yung sanhi kung bakit may mga sugat yung mga mata nila. So di na natin patatagalin ito, bibigyan na natin ito ng gamot kasi kaawa na oh. So hopefully mag-survive lahat ito at hindi lalong lumala yung kanilang sakit. So ito yung gamot na gagamitin natin ngayon mga ka-farmers. Ito. So meron pala akong stock dito ng Premoxil powder na ito yung gagamot natin sana sa yung sipon ng ating mga alagang manok. Pero hindi ko muna ito gagamitin. Ito muna yung gagamitin natin. Ito yung Aquadox. Usually ginagamit ito dito sa amin na panggamot sa biik na nagtatae. So ito yung gagamitin natin na panggamot sa mga manok natin na may sipon o tinamaan ng sipon dahil nakita ko sa last na gamit ko nito sa mga manok ay napaka-epektibo naman. So ngayon, ito yung tinatawag na Aquadox antibacterial. So ang gamit nito mga ka-farmers ay, so yan o, for prevention and treatment of respiratory and enteric infection. Kung sa poultry, complicated CRD, coryza. So yan yung tatama sa ating mga alagang sisiw. Meron ding E. coli infection, salmonellosis, fowl cholera. So yan, sa baboy yan, pneumonia, enteric, blah blah blah. So ito mga ka-farmers, ang nakalagay dito, dissolve 5 grams in 5 liters of drinking water. Give the medicated water during the first 7 days of life. So yan. For severe infection, dissolve 10 grams in 5 liters of drinking water and give 3 to 5 days. So ito mga ka-farmers ay medyo tinamaan na yung ating manok ng hindi naman tayo for prevention, kaya medyo maglalagay tayo ng 2.5 liters na tubig sa isang sachet nito. So pwede nyo i-3 liters din para sa tubig ihalo natin. So yun yung ipapainom natin sa ating mga alagang sisiw. So yan. So ngayon ititimpla lang natin ito. So mapapansin nyo, pula yung kulay ng tubig o yung gamot natin. Kung sa Premoxil yan, blue naman. So kung mag maintenance lang tayo na magbibigay ng gamot sa kanila, 5 liters of drinking water sa isang sachet ng Aquadox. So ito ay proven and tested na dito sa akin na talagang nakakagaling. Gumagaling talaga yung mga sisiw. Pati na yung mga biik, kung meron kayong mga biik na tinamaan ng nagtatae.
So ang kinakailangan talaga maagapan agad. So kailangan talaga tayong maging vigilant at palagi nating obserbahan yung mga sisiw natin kung wala ba silang sakit. Para yung kapag nakita nating merong diferensya sa kanila, kaagad natin itong magamot para hindi na ma-damage. So marami talaga yung tinamaan dito. Halos lahat itong nasa pinasok ko dito sa loob o lahat ng game fowl na nandito ay tinamaan. So, kapag hindi naman natin ito gagamutin, ay sayang lang yung pagod at hirap natin sa pagbe-breeding nito. Samahan mo pa yung gasto nito sa pagbe-breeding, sa pag-incubate, at sa pagpapakain sa kanila. So yung pagod at hirap, ang puyat mo sa pagod sa pagpapakain sa kanila, pag-aalaga sa kanila. So yun ang isa din na i-consider natin. So yun mga ka-farmers, hopefully ay maging maayos ito. So ito yung sisiw noon mga ka-farmers na magang-maga yung mukha dahil sa coryza at ginamot natin ng Premoxil. Pero kalaunan nag-change din tayo ng gamot sa kanila at sa nakita ko ay yun, epektibo talaga itong gamot na ginagamit natin. So yan o, ayos na yung kanilang mukha. Almost malapit nang mamamatay yung iba dito dahil nanghihina na, pero nagamot natin. So healthy na sila ngayon. So ito na lang yung natira dito sa labas mga ka-farmers. So mostly dito ay mga heritage breed. So ito, napakalakas nila dahil yung mga game fowl lang yung nagluluha yung mga mata. Kumpara dito, wala akong nakikitang nagluluha yung mga mata o kinukuskus nila. So yung game fowl lang talaga yung mga tinamaan kasama nito. Pero nagbibigay pa rin tayo ng gamot sa kanila for prevention na rin dahil kasama ito noong mga tinamaan ng sakit. Kaya para for prevention na lang, para hindi na sila tatamaan pa. Dahil alam ko meron na talaga itong konting dinadama sa loob o meron ng sipon sa loob, para hindi na makalabas o mga lumala, ay bibigyan na natin ng gamot. Alright. So ito, lahat ay ayos na dito. Wala na silang coryza o sipon o nagmamagayo o lumuluha yung mga mata nila. At yung kahapon na meron tayong isang nakita na magang-maga yung mukha ay sineparate na natin. So eto, lahat sila dito ay wala nang problema. Healthy na sila.
Maliliksi na rin, pero binibigyan pa rin natin sila ng gamot. So para totally mamamatay yung mga bakterya o yung mawawala talaga yung sakit sa ating mga alagang sisiw. So for maintenance na lang natin ito hanggang siguro 2 or 3 araw. Katapos ay plain tubig na ang ibibigay natin sa kanila. So ayan mga ka-farmers, hopefully ay magiging maayos lang itong ating mga sisiw. So ito, kasama ito ng mga sisiw na inilabas natin dito sa brooder. Pero yung isa, wala naman siyang sakit o wala namang lumuluha sa kanyang mata. Pero ginigilaw lang siguro. Dahil itong iba niyang mga kasama dito ay maliliksi naman. Pero para safe na safe, magbibigay pa rin tayo ng gamot. So yan, pinapainom pa rin natin sila para talagang hindi tayo mangangamba kung magkakasakit sila. So walang sign o walang senyales na nagkakasipon sila o tinamaan ng coryza. So pamanatiling healthy yung mga sisiw natin. So ganyan lang mga ka-farmers, kailangan lang nating obserbaran talaga yung mga sisiw natin araw-araw. Kung meron tayong makitang konting nanghihina, agad nating aaksyonan ito o agapan para hindi na madamay yung ibang mga sisiw natin. Alright.